Hi guys, samahan niyo ako sa aking biyahe papuntang Siquijor. Yung pagpunta ko po ng Siquijor ay hindi po yan gala ha. Yan po ay trabaho. Trabaho pa rin. Trabaho na may kasamang gala na rin at konting bakasyon sa maikling panahon. <laughs> Ano ba talaga? Sabi mo walang kasamang gala, pero bakit may gala? Bahala na kayo. Basta ang mahalaga, importante, ako ay makarating ng Siquijor at makapaglibot-libot doon. At ito nga guys, sumakay na ako ng barko, no? Papunta na kami ng Siquijor. Ang biyahe nito mga guys ay humigit kumulang 50 minutes ang biyahe mga guys papuntang Siquijor. Pero pag sa Roro kayo sumakay mga boss, ang biyahe nyo ay humigit kumulang isang oras at kalahati mga boss. Pero dahil VIP tayo ngayon, char. <laughs> Very important person ako ngayon guys kasi very important din yung aking pupuntahan. Char lang mga guys, char. Pupunta kasi ako ng Municipality of San Juan kasi meron lang tayong kinakailangang alamin na mga bagay-bagay ba? Bagay-bagay. Pero huwag kayong mag-alala. Darating din ang panahon na malalaman nyo ang dahilan kung bakit pumunta ako ng Siquijor. Alright? Sinabihan kasi ako ni boss na magplano ako papuntang Siquijor. So, ang plano ko eh ngayong araw nga ako pupunta. Siyempre, pag plinano natin, kailangan gagawin natin. Walk the talk ba? Walk the talk. Kasi kahit anong isip ang gawin natin, plano ang gawin natin, magdamag maghapon man tayong magplano, kung hindi natin isasagawa yung ating plano, eh wala ring mangyayari, di ba? Sa tunay na buhay, ganun din kasi. Marami tayong iniisip, marami tayong pinaplano, minsan panay tayo reklamo dahil sa hirap ng buhay. Kaysa makulong tayo sa ganung kaisipan na puro reklamo, puro hirap na lang, ganito, ganyan, eh gumawa tayo ng paraan, di ba? Kumilos tayo. Baguhin natin yung takbo ng ating pag-iisip. Mindset ba? Mindset. Huwag tayong pumayag na makulong tayo sa hirap ng buhay, hirap ng pag-iisip. Puro reklamo, reklamo dito, reklamo doon, di ba? Talaga namang mahirap ang buhay. Kahit nga yung mga mayayamang tao, nagtitiis din yan, nahihirapan din yan. Mas malaki pa nga yung problema nila kaysa sa atin. Kung tayo, ang problema natin yung pagkain natin sa araw-araw, sila, problema nila yung hundreds of employees nila kung papaano nila pagtatrabahuhin at pakakainin. <laughs> At eto na nga guys, nakapagrenta na ako ng motorcycle ba, motorcycle, all the way to San Juan Municipality. On the way pala, on the way mga guys, on the way na ako ha. At eto na nga guys, oh, nakarating na ako sa San Juan Municipality, alright? Ito, ang ganda ng view nila doon oh, sa may tabing dagat ng San Juan Municipality, di ba? Napakaganda ng view. Tapos yung harapan ng municipality nila, meron dong parang swimming pool na maraming mga isda. Ayan oh. Gusto ko pa nga sanang manghuli ng isda diyan, kaso lang bawal daw, bawal. Baka makulong ako at hindi na ako makabalik ng Dumaguete.
<laughs> Nakikita nyo ba yung mga tubig niyan guys? Galing din daw yan sa bundok sa may Balete. Siyempre, pagkatapos ko dyan, nag-ikot-ikot ako at nakipagkwentuhan, meron palang isang tourist destination dito na hindi alam nung iba. Ito yung tinatawag na Pitugo. Bakit ito tinawag na Pitugo? Eh, ang daming Pitugo eh. Ayan, oh, nakikita nyo ba? Napakaraming pitugong tanim dyan. Napakaganda rin ang view dyan. May mga nagpipicture-picture pa nga dyan nung ako ay pumunta. Kaya lang, hindi pwede rito yung ano eh, yung aanga-anga kasi mahuhulog ka. Ang taas niyan mga guys. Overlooking yan mga guys. Ayan oh. Ayan oh, nakakatakot eh. Pero pwedeng maligo dyan mga guys. Meron dyang hagdanan pababa. Ayan oh. Pwede ka mag-dive dyan. Ayun oh, may hagdanan. Pagka nandun ka na sa tubig, pwede mong gamitin yung hagdan na yon para makabalik ka, makaakyat ka. Kasi nga, napakatarik niyan mga guys. Ayan oh, meron silang kubo-kubo dyan na kung saan pwede kang magpahinga. Magpicture-picture kayo. Ayan oh, mga guys oh. Napakatarik, napakataas. Pero, napakaganda ng view. Para kang nasa Australia mga guys. Oo, napakagandang isla talaga nitong Siquijor na ito. Plano ko nga sanang maligo at tumalon dyan sa mataas na ano na yan eh. Kaso wala akong dalang brief eh. Hindi ako nakapagdala ng brief mga guys. Wala, hindi talaga ako Boy Scout. Nalimutan ko. Sayang, naka-experience sana ako ng ano, dagat sa Siquijor. Ayan oh, mga guys, oh, yung bunga ng pitugo. Ewan ko lang kung pwede yan isama sa ano, yung mga nagmamama, di ba? Hindi siguro pwede pang mama yan. Baka bubula ang bibig mo dyan. After Pitugo, ako ay sumilip dito sa tinatawag na fish spa. Tapos kumain ako. Sarap, di ba? Alright! Pagkatapos ko nga doon sa Balete Drive, fish spa, eh umuwi na ako. Kasi trabaho ang pinunta natin dito, hindi ano ha, hindi kung ano. Tapos nadaanan ko yung magandang kapilya ng Iglesia ni Cristo dito sa lokal ng Siquijor. Alright? Tapos ito na nga mga guys, hanggang sa muli, Siquijor. That's all guys for today's video and don't forget to follow for more.